Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga mahalagang pangyayari sa mga sinaunang yugto. So tatanungin kita, Leanne, ano bang iyong nalalaman noong 1935?
Noong 1935, si Manuel Quezon ay nagtatag ng Surian ng Wikang Pambansa sa Batas Commonwealth bilang 184 na pambansang wika. Ibinatay sa pagkaunlad ng istruktura, mekanismo at panitikan na pawang tinatanggap at ginagamit ng malaking bilang ng mga Pilipino. Si Manuel Quezon kuno kay nagtatag siya og Surian ng Wikang Pambansa sa Batas Commonwealth bilang 184.
Maraming salamat, Leanne, sa pagbahagi sa iyong nalalaman sa yugtong 1935.
Bisag asa ra naabot akong kamera.
Ngayon ay tatanungin naman natin si Jean Henry sa kanyang nalalaman noong 1991.
Noong 1991 sa Pilipinas ay ang pagpapalaya kay dating Pangulong Corazon Aquino sa pagkapangulo ng bansa matapos ang 6 na taong paglilingkod. Nagtapos ang termino ni Aquino bilang Pangulo noong Hunyo 30, 1992.
Okay, maraming salamat sa iyo. Ngayon, sino naman sa inyo ang nakakaalam sa yugto noong 1946? Okay, Althea, pwede mo bang ibahagi sa amin ang iyong nalalaman?
Noong 1946, Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa, at ito pa rin ang idineklarang opisyal na wika ng pambansa.
Maraming salamat, Althea, sa pagbahagi ng iyong nalalaman. Ngayon, tatanungin naman natin si Ariel sa kanyang nalalaman noong 1987. Ariel, pwede mo bang ibahagi sa amin ang iyong natutunan o nalalaman?
Base sa aking kaalaman noong 1987 bilang 52 ay isang implementasyon edukasyong bilingual sa bansa.
Maraming salamat. Ngayon, sino naman sa inyo ang makapagbahagi sa yugto noong 1973? Okay, Henry, pwede mo bang ibahagi sa amin ang iyong nalalaman?
Ang Saligang Batas ng 1973 ay dapat ipahayag sa wikang Ingles at Filipino, mga wikang opisyal. Ang Pambansang Asembleya ay dapat gumawa ng mga hakbang tungo sa pagpaunlad at pormal na adopsyon ng panlahat na wikang pambansa.
Okay, maraming salamat sa iyong pagbahagi. Ngayon, Chris Ann, pwede mo bang ibahagi sa amin ang iyong natutunan o nalalaman noong 1937?
Ang aking natutunan noong 1937, isa sa mga mahalagang pangyayari noong 1937 sa Pilipinas ay ang pagtatag ng Commonwealth ng Pilipinas. Noong taong ito, pinatupad ng Batas Tydings-McDuffie na magpapahintulot sa Pilipinas na magkaroon ng isang pamahalaang Commonwealth bilang isang hakbang patungo sa ganap na kalayaan mula sa Estados Unidos.
Maraming salamat sa iyong pagbahagi, Chris Ann. Ano naman ang nangyayari noong 1959? Lian, pwede mo bang ibahagi sa amin?
Sa aking nalalaman, Kautusan Pangkagawaran bilang 7, sinimulang tawaging Pilipino sa pangunguna ni Jose Romero, dating kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, sa paniniwalang mas magiging katanggap-tanggap ang wikang pambansa sa bago nitong pangalan.
Maraming salamat sa inyong lahat sa pagbahagi ng iyong mga natutunan o nalalaman noong mga sinaunang yugto.